Narito na ang mga nakakatakot na video na nakunan ng kamera.
Colota, pa.
¿Estás viendo, Naomi?
No manches, tiene una colota.
Vean eso.
Vean.
Ah, su pinche madre, vean eso.
Sa unang video na ito, isang Reddit user na nagngangalang Lucky ang nakaranas ng isang nakakapanindig balahibong pangyayari. Ayon sa kanya, habang patulog na siya, bigla siyang nakaramdam ng bigat sa dibdib, isang pakiramdam na madalas iniuugnay sa tinatawag na sleep paralysis. Dahil sa sobrang kaba, kinuha niya ang kanyang cellphone at nagsimulang mag-record ng video sa madilim niyang kwarto. Sa una, tila walang kakaiba. Pero nang mapanood niyang muli ang video kinabukasan, doon na nagsimula ang tunay na takot. Sa sulok ng kwarto, makikita ang isang madilim na aninong tahimik na nakamasid sa kanya. Hindi ito simpleng ilaw o shadow lang. Malinaw ang hugis ng isang tao, ngunit walang mukha. Ayon sa mga nakaranas ng ganito, tinatawag itong mga shadow people at ang pinakakilalang anyo raw ay ang tinatawag na Hatman, isang madilim na nilalang na tila may suot na sombrero at kadalasang nakatayo sa paanan ng kama ng mga biktima. Kung ito man ay isang nilalang mula sa ibang dimensyon o bunga lamang ng panaginip at takot, walang makapagsasabi. Pero isang bagay ang sigurado. Ayaw mong maranasan ito habang mag-isa ka sa dilim.
Isang umaga, nagpasya si Jesse na pumunta sa likod bahay malapit sa taniman ng mais upang magpahinga at namnamin ang tahimik na umaga. Ngunit habang siya ay nakatanaw sa gitna ng hamog, napansin niya ang isang kakaibang figura na tila isang tao, nakatayo lamang sa gitna ng maisan. Ang nilalang na ito ay tila nakasuot ng sombrerong parang sa isang mangkukulam habang may hawak itong tila lumulutang na bagay sa hangin. Tahimik na pinanood ni Jesse ang nakakakilabot na tanawin hanggang sa marinig niya ang nakakatindig balahibong halakhak mula rito. Dahil dito, mabilis na kumalat ang video online at marami ang naniwala na maaaring totoong nilalang ito. Ngunit kalaunan, lumabas ang isa pang video mula sa ibang anggulo at doon natuklasang si Sandusky lang pala ito, gumagawa ng TikTok video para sa isang Witches Walk event.
Aray ko!
Se escucha que están jugando allá en los juegos.
Isang security guard sa El Parque La Pastora sa Guadalupe, Mexico, ang naka-duty sa panggabing shift nang may marinig siyang kakaiba bandang 2:00 ng madaling araw.
A la verga. A la verga.
Habang nag-iikot siya sa loob ng park, napansin niyang tila may mga batang naglalaro kahit sarado naman ang lugar at walang dapat na tao roon. Dahil sa kanyang tungkulin, nagpasya siyang silipin ang pinanggagalingan ng ingay. Ngunit sa kanyang paglapit, isang nakakakilabot na tanawin ang bumungad sa kanya.
Ah, no mames, ya mames. Mira.
A la verga. A la verga. A su puta madre. No mames, si hay alguien allá, güey. Sí, sí hay alguien allá de aquel lado. No mames.
Isang duyan ang gumagalaw mag-isa kahit walang sino mang nakasakay dito. Habang pinagmamasdan niya ito, bigla na lamang lumitaw ang isang madilim na anino mula sa lugar, dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanya. Sa sandaling iyon, alam ng gwardiya na kailangan na niyang umalis. Agad siyang tumakbo palayo habang patuloy na umaalingawngaw sa hangin ang nakakakilabot na kaluskos ng duyan.
A la verga. A la verga. A su puta madre.
What in the actual hell?
Isang lalaki na nagngangalang Hunter mula sa Memphis, Tennessee ang naglilinis ng kanyang kusina matapos magluto ng hapunan. Nang matapos siya at paakyat na sana ng hagdan, napansin niya mula sa bintana ng pinto ang tila isang tao na nakatayo sa may harapan ng bahay. Dahil gabi na at wala naman siyang inaasahang bisita, kinuha ni Hunter ang kanyang telepono at nagsimulang mag-record habang dahan-dahan niyang nilalapitan ang pinto.
What in the actual hell? There's literally
Makikita sa video ang anino ng isang lalaki na tila may suot na sombrero, bahagyang gumagalaw sa gilid-gilid. Ngunit pagbukas ni Hunter ng pinto, wala na roon ang nilalang at kahit silipin pa niya ang paligid, wala siyang nakitang kahit sino. Ang bahay ni Hunter ay mahigit 160 years na ang tanda at matatagpuan sa tabi ng isang dating autopsy clinic, kaya hindi maiwasang isipin ng marami kung may koneksyon ito sa kanyang nakita. Ayon kay Hunter, sa tagal ng kanyang paninirahan doon, ngayon lang siya nakaranas ng ganitong kakaibang pangyayari.
Sa huling video na ito, isang pamilya sa Mexico ang nagmamaneho sa isang tahimik na kalsada nang bigla silang huminto matapos may kakaibang nilalang na lumapit sa kanilang sasakyan.
A la Mauser. Bestia. Tiene una colota, pa.
¿Estás viendo, Naomi?
No manches, tiene una colota.
Vean eso.
Vean.
Ah, su pinche madre, vean eso.
Venga, turroña. Chéquense. No manchen. No manches, apá. Bestia, mira cómo se mueve.
Sa harap ng headlights, makikita ang isang misteryosong figura na nakasuot ng itim na robe, tila dahan-dahang sumusulpot mula sa dilim. Agad na nabalot ng takot ang buong pamilya habang pinagmamasdan ang nilalang. Ayon sa mga lokal, madalas daw silang makarinig ng kwento tungkol sa isang bruha na gumagala sa mga lansangan tuwing gabi. At tila ito na nga ang sinasabi nilang nilalang. Habang papalapit ang nilalang sa kanila, biglang natapos ang video, marahil ay dahil mabilis na umalis ang pamilya dala ng labis na takot. Hanggang ngayon, walang nakakakilala kung sino o ano nga ba ang nilalang na iyon.
Chéquense. No manchen. No manches, apá.
At iyan ang mga nakakatakot na video para sa araw na ito. Kung nagustuhan mo ang mga kwento natin ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang kababalaghan at misteryo na ating tatalakayin.
In the actual hell?
I-click mo na rin ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod nating uploads. Ako si Dark TV PH at tandaan, sa mundong ito, hindi lang tayo ang naririto. Hanggang sa muli at ingat ka palagi.